Skintone Tutorial. So what's up mga ka-art? Ngayon tuturuan ko kayo kung papaano mag-improve ang pagdodrawing ninyo. Ang video na ito mga ka-art ay para lang sa mga beginners artist natin na nahirapan mag-drawing ng skin tone. Ayan, meron tayo ditong sketchpad, so lagyan lang natin ng drawing. So yan na yung drawing natin mga ka-art, so siya rin yung <laughs> ito-drawing natin. First step natin is shading. Gagamit tayo dito ng 2B pencil. So ito yung pinakang light pang kulay sa ating pencil, yung 2B. Yan. Pero ang uunahin natin mga ka-art is yung mga dark area na agad. Yan. Tulad nito. So i-apply nga natin sa ating drawing. Try natin ah. So unahin natin ulit yung ating dark part. Ayan, dapat magaan lang yung ating paghawak. So ang tamang paghawak natin mga ka-art is nandito yung, malito mga ka-art ah, dapat nandito yung ating kamay para magaan yung ating pag-shade. Ayan, so medyo dark na. Ayan, medyo dark na dito. So ito ring part na to, medyo dark. So yun, ilalagay din natin dito ng medyo dark. So ganun lang kadali yung ating step, which is yung shading. So ganyan lang, pahagod-hagod lang. Ganyan lang kasimple mga ka-art. Di ba ang sabi ko sa inyo mga ka-art, light to dark. So gagamit na tayo ng dark. So 6B naman. Kanina 2B yung gamit natin, ngayon 6B. Dito naman sa part na yan. Yan. Dahan-dahan din lang. Ganun din sa kaganina. Dapat dahan-dahan lang at then magaan dapat yung paghawak tulad nito. So tandaan nyo, wag yung ganito mga ka-art. Ganito. So okay na yung ating shading. So second step, so yung blending naman. Kung wala kayong brush mga ka-art, pwede naman yung cotton o yung bulak. So ganito lang i-blend. So parang pinaghahalo nyo yung light to dark. Yan. Yan, sabi ko nga kanina, pwede naman yung bulak. So try nga natin yung bulak. Yan, kuskus nyo lang, pa-circle, circle, para smooth yung ating skin tone. As you can see, smooth naman yung ating skin tone. So ganun lang, ulitin lang natin yung first and second step. So ulitin lang yung process na yun. So ganito, tingnan nyo.
Okay na mga ka-art, so ito na yung ating skintone tutorial. So ang kulang na lang dito is more detailed na lang, mga highlights. So yun. Mwah. Mwah. So yun mga ka-art, sana may natutunan kayo about sa pagdodrawing. Sana nadagdagan ang mga kaalaman ninyo. Kung gusto nyo yung mga ganitong content, i-follow nyo lang ako sa TikTok. So i-comment nyo lang dyan sa baba. Gagawa pa tayo ng more tutorials ngayong taon. So yun lang. Peace.